Isipin mo ang isang buhay na sinulid, isang bulate na umaabot ng tatlong talampakan, na dahan-dahan at masakit na humuhukay palabas sa iyong balat. U, hindi ito eksena mula sa isang horror film. Ito ang nakakatakot na katotohanan. Ang parasitikong impeksyon sanhi ng Dracunculus medinensis. Ito ay isang matinding paalala, hindi mga virus o bakterya, kundi mga sinaunang parasito na lumalaganap sa katatahimikan at kapabayaan. Ano ba ang nangyayari kapag ang nag-aapoy na ahas ay naninirahan sa loob ng katawan? Ang pag-unawa sa nilalang na ito ang unang hakbang tungo sa pagpuksa. Ang guinea worm ay isang uri ng roundworm, isang parasito na nangangailangan ng tao bilang host. Isang maliit na aquatic crustacean, copepod, water flea, ang susi sa pagkalat. Diagram ng siklo ng buhay mula sa kontaminadong tubig patungo sa tao at pabalik sa tubig. Ito ay isang sakit na eksklusibong naililipat sa pamamagitan ng tubig, hindi direktang tao sa tao. Isa sa pinakamahabang parasito, babaeng lumalaki hanggang sixty to one hundred sentimetro, mga two to three talampakan. Nilalang ng pasensya at pagtatago, nananatili sa loob ng halos isang taon bago magpahiwatig. Ang laban ay higit sa medikal. Ito ay laban para sa dignidad at karapatang mabuhay ng malaya. Mula three thousand five hundred ten kaso noong nineteen eighties, bumaba sa malapit sa zero. As of October twenty-third, twenty twenty-five, malapit na tayong maging pangalawang ganap na napuksa matapos ang smallpox. Ikalawang bahagi, ang tahimik na paglalakbay. Paano nagsisimula ang impeksyon? Nagsisimula ang lahat sa tila walang bahid na gawain, ang pag-inom ng kontaminadong tubig. Isang mikroskopikong pagpasok na may malalaking kahihinatnan, mula sa lawa, balon, o bukal na pinagkukunan ng pang-inom, pagluluto, at pagligo. Ang mga tubig na ito ay puno ng copepods, hindi mas malaki kaysa butil ng buhangin, na kumakain ng larvae ng guinea worm. Sa pag-inom, nalulunok ang copepods. Sa tiyan, binabasag sila ng asido at pinapalaya ang larvae. Tinatagos ng larvae ang dingding ng bituka, lumilipat sa abdominal cavity at tissue. Sa loob, nagmamature ang lalaki at babae, nagpares. Namatay ang lalaki at sinipsip ng katawan. Ang buntis na babaeng bulate ay dahan-dahang gumagapang, ten to fourteen buwang incubation, walang sintomas. Karaniwan sa binti o paa, isang biological na pangangailangan, kailangan niyang mahanap ang tubig para ilabas ang mga anak. Walang lagnat, walang pantal, walang sakit, isang tahimik na tagapagdala, habang ang bulate ay naghahanda sa ilalim ng balat para sa masakit na paglitaw. Ikatlong bahagi, ang masakit na paglitaw, mga sintomas at pagdurusa. Matapos ang halos isang taon, lumilitaw ang mga unang senyales. Bahagyang lagnat, pagkahilo, pagduduwal, pagsusuka, at maaring pagtatae. Sumusunod ang lokalot na parang nasusunog sa binti o paa, senyales na handa ng lumabas ang bulat.
Bumubuo ang paltos, namamaga at masakit, saka pumuputok, nag-iiwan ng maliit na ulcer. Mula sa sugat, lumilitaw ang kulay kremang ulo ng adult guinea worm. Kapag ibinabad sa tubig para maibsan ang kirot, nararamdaman ng bulate ang lamig at naglalabas ng malagatas na ulap ng daan-daang libong larvae, muling kinokontamina ang tubig. Ang paglitaw ay tumatagal ng araw o linggo, napakasakit at bukas ang sugat. Madaling kapitan ng bakterya, cellulitis, abscesses, at tetanus kung hindi nabakunahan. Maaari ring masira ang kasukasuan, magdulot ng panghabambuhay na kapansanan. Kapag di makalakad o makapagtrabaho, nawawala ang sahod, pag-aaral, at kakayahang mag-alaga, ang pagdurusa ay higit pa sa pisikal na sakit. Ikaapat na bahagi, ang mabagal na paghila, paggamot at paggaling. Walang gamot na pumapatay sa adult worm. Wala ring bakuna. Ang pangunahing paraan, mabagal, masusing mechanical extraction. Ang pagputol ay mapaminsala na bubulok ang natirang bahagi, nagdudulot ng matinding pamamaga, sakit, at impeksyon. Dahan-dahang ibabalot ang dulo ng bulate sa maliit na gasa o patpat, parang pagbalot ng sinulid sa spool, iniikot araw-araw, hinuhugot ilang sentimetro lamang at iniwasan ang sobrang tensyon. Panatilihing malinis ang sugat, regular na dinidisimpekta at tinatakpan ng sariwang benda upang maiwasan ang pangalawang impeksyon. Buong paghila, mula ilang araw hanggang mahigit isang buwan. Sa paggaling, ibinibigay ang mga pampawala ng sakit tulad ng ibuprofen o aspirin, antibiotics kung may bacterial infection. Pinakamahalaga, huwag ibabad ang sugat sa inuming tubig. Layuan ang mga pinagkukunan upang di maglabas ng larvae. Kung tuloy-tuloy na nahugot at malinis ang sugat, kadalasang gumagaling na may peklat. Ngunit kung nagkaroon ng malubhang impeksyon o naapektuhang kasukasuan, maaring mag-iwan ng pangmatagalang sakit, paninigas at pilay, na humahantong sa nawalang sahod at pag-aaral. Ikalimang bahagi, pagpapatibay ng ating depensa, ang pag-iwas ang tanging lunas. Mas mabuti ang isang onsa ng pag-iwas kaysa sa isang libra ng lunas. Walang gamot sa loob, kaya ang estratehiya, putulin ang siklo sa tubig na kontaminado. Pinaka-epektibo, ligtas na inuming tubig, mga balon at protektadong pinagkukunan. Kung di posible, salain ang tubig gamit ang pinong tela o tube filter para mahuli ang copepods. Edukasyon sa buhay siklo ng bulate at mahigpit na payo. Ang taong may lumalabas na bulate ay hindi dapat pumasok sa anumang pinagkukunan ng inuming tubig. May case containment centers para sa pangangalaga, pagkain, at ligtas na tubig habang hinuhugot ang bulate, iwas sa kontaminasyon. Bawat pinaghihinalaang kaso ay iniimbestigahan kaagad, pinamamahalaan at binabantayan ang mga kontak. May gantimpala para sa pag-ulat upang walang kaso ang makalampas. Habang tayo ay nasa bingit ng paggawa ng kasaysayan ngayon, Oktubre twenty-three, twenty twenty-five, ang kombinasyon ng malinis na tubig, edukasyon, at walang humpay na pagbabantay ang nagdala sa atin hanggang dito.